Ayan, gala tayo. Wala tayong magawa, wala tayong internet, naputol yung internet natin. So, hindi tayo makapagpa-load, wala tayong mapaload para makapagbayad. <coughs> Puro ano, puro offline ng mga seven eleven. So, hindi tayo makapag-cash in sa GCash. Babayad yung internet natin, naputol. So, hindi tayo makonect ng T V, wala tayong mapanood, kaya tambay na lang tayo dito sa McDonald's. Na, walang magawa eh. Tambay-tambay na lang muna. Yan mga kaayop, so nandito tayo ngayon sa um, along Commonwealth, no, McDonald's. So tambay lang tayo rito. Mag-aantay tayo ng mga mga konyo dito na nagpapasikat ng kanilang mga sasakyan na ayan, pinapa pinapa-eskwala nila. Tapos uh, dito rin sila nagte-test drive ng mga kare-karera nila. Ayan. So check natin yung mga kabataan dito, ano yun. Ayan, may nagre-rev na dun. So, titingnan natin kung merong magkaka laruan dito na, ayan, paunahan sila, kareraan sila. Mga exhibition nila rito. Panoodin natin. Kanina may nag, uh, may nagpaikot ng sasakyan, kaya lang hindi natin na video kasi nga wala tayong maparkingan. So ngayon nakagawa tayo ng maganda-gandang parking. Pero parking lot to ng motorcycle, wala nakaparada naman. So makakapasok naman yan kahit na nakaharang tayo rito. Ayan, tingnan natin to. Wala. Na. Mukhang may maglalaro. Hmm. Grabe. Pa. Galing.
Ano, walang kapulot-pulot, no?
Wala. Ayan na, bibirit sa. Ayan pa. Ayan, dalawa sila din.
Oh, di karera yun.
Hindi kakarera eh, no, dalawa oh, nakaporma oh.
Hindi na naman ito yan.
Ayan oh.
Ano ka traffic?
Oh, ta panalo Evo oh.
Ay, iniiwan.
Layo.
Yan, larga ulit. Yan na. Paiwan, nagpaiwan eh. Nawala sa ano, nawala.
Tangina, layo-layo.
Iwan talaga eh.
Nagtato.
Siya naman ngayon nagpaiwan.
Sa play talaga yun. Putang ina yan.
Yan, naka-play na ako, tangina yun. Ayun na. Lakas oh. Yun, bitaw ka agad. Dapat ganun.